Ang cute ng sili.
Lupa.
Siling maliit. Ayun o. Kamatis at at talong na kulay dilaw. <laughs>
Ay, ang alugbati talaga ang gusto ko.
Ay na, oh, saluyot.
Oo nga.
Oh, saluyot from New Zealand.
Oo. Oo eh.
Ayan na.
Oh, ala, oh.
Yes! Yes!
Ah.
Oh, ang laki ng zucchini.
Ah.
<laughs> This is zucchini in New Zealand.
<laughs> Oh. Ah, okay.
Pero dito dahil, kuha siya
Oo.
Yan. From
sigarilyas mamaya.
Oh.
here, from the farm. Na, ampalaya, oh.
Ayan, oh. Oh.
Oh.
Ay.
<laughs> Nagkikit yung ampalaya. Magpitas tayo ng sigarilyas. Ito, oh. Pitas ako ng sigarilyas dito sa bahay ni Ate Malu. Hindi pala to sigarilyas. Ulit, bataw pala, bataw. Sorry.
Oh. Saan mo nilagay?
Oh, tingnan nyo guys, oh.
Merce, ito yung pan, oh, pang pansit.
Oh.
Ito.
Nakuha namin. Yee!
Meron nga dong beans dyan, oh.
Grabe, ang daming nakuha.
Ayun, day, oh, tingnan mo yung, yung beans.
Tsaka yan pa, fresh na fresh.
Ah, yung ampalaya.
O yan, wala siyang ano.
Sa ano natin yan, ila, anuin natin to, ay, nilaga. Oo.
Oo, sarap yan. Kahit sa tinola.
Oo. Oo.
Yee! Dami-dami nag- Mo na dito yung ating ano, malaking-malaking ano, zucchini.
Oh, ayan oh. Oh.
Ang laki ng zucchini namin.
Aray ko.
Uy!
Oh, ito alokbate.
Oh, yan yung alokbate. Itatanim na. Nay, baka masira. Itatanim natin.
Hindi.
Hawakan mo na lang.
Oh, sige. Oh.
Yehey!
Ayan.
<laughs> Nakapag-market kami ng gulay.
Pagpakita, andyan yung taga-Tukuruwa.
Mais!
Talong ngayon, iisa.
Mga taa tawag dun.
Oh, ito po yung beans. Ayan, te, sa harapan mo. Ang laki-laki.
Mm-mm. Yan, dalawa, oh.
Ay!
Nakita akong isa.
Na-harvest siya ang palaya. <laughs> Laki! Baka meron pa. Ang kangkong.
Oh, ayan oh, kangkong oh.
Wow!
Oh, kangkong oh.
Itatanim yung kangkong. Itanim mo yan, Nay.
Ayan. Na, itanim.
Adapay talong! Eh, babasit nga talong. Ah, may pagpakbit na kami.
Ito.
When? Oh, kita. <laughs> Kita.
Ano nakita?
Nabasit.
Ano ata yun today? Yung talong ng ano, no?
Talong ni Omi, Thailander.
Oh, Thailander.
Nakakatuwa naman yung palaya natin. Parang higad lang. <laughs>
Oh, may tumawag. Oh, ito.
Nakakuha ba? Ayun guys, pauwi na kami. Ayan. Thank you dito sa may-ari ng bahay. Naka-harvest kami ng gulay at yon.
Ayan oh. Ay po.
At saka nakakuha kami ng pantanim. Oh.
Ayan.
Nay, ang manok!
As <laughs> Nawawala ang mga manok.
<laughs> Nawala yung mga manok. Ate, thank you ah.
Oh. Salamat talaga. Oh.
Thank you so much.
Oh, ayan na.
Uwi na kami. Bye-bye.